Eleksyon na naman, handa ka na ba?
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay hindi na kailangan.
Handa ka na bang bumoto ng tama para sa ikakabuti ng iyong kapwa? Dito nasusukat ang ating galing. Galing sa pagpili, galing na dumesisyon, at galing sa pagtimbang ng mga taong karapat-dapat na humalili na mamuno sa ating bansa. Sa mga panahong kailangan ay maaasahan, masasandalan, at malalapitan. Huwag magpapadala sa mga platapormang isinasaad ngunit hindi naman tinutupad. Pagbabago ang ating hinahangad, hindi ang kanilang bayad. Maging mautak sa pagpili ng kandidatong iboboto dahil sa huli, tayo rin ay magsisisi.